Kauuwi lang namin from shopping, tapos binili ako ng Josawa ko ng fish. Look at that. Ganito ang fish dito. Ang pagkabalot sa fish. Sa papel nila binabalot. Tingnan natin. Ayan, nakita nyo to? Masarap to kilawin. Nilinis na nila. Fresh na fresh pa. O, di ba? <laughs> Ang mahal ng kilo. twenty dollars. Magkano ba yun? twenty dollars. Nasa seven hundred. So, mga seven hundred grams lang to. Binili ko, ayan. Tapos ito pa. Binibili talaga ako ng Josawa ko ng fish, mga mi, kasi alam niyang paborito ko yung fish. Ayan, ito pa. Ewan ko kung ano to sa Pilipinas, ano tawag dito. Ito, masarap to kilawin. Kita niyo. Ah, ito. Ewan ko kung ano tong fish na to. Iba siya eh. Parang yung may dilaw-dilaw siya. Tapos may scale siya. Ay, ay wala pala. Para siyang, nakalimutan ko yung pangalan. Yan, ito naman ay uh, fourteen dollars ang kilo. So, nasa ano lang siya. twelve dollars. Itong lahat na to. Yan. Fresh na fresh pa. Diba? Nag-shopping kami kanina ng grocery. Tapos, namili din kami ng fish. Kasi paborito ko yung fish. Ngayon, kikilawin ko na siya. Ito, masarap to kinilaw. Kasi fresh na fresh. Ayan, dito ko siya nilagay sa ano, lagay ng ice cream. <laughs> Kikip ko muna siya kasi wala pa akong balak na lutuin. Ngayon, lagyan ko lang siya ng asin. Um, para siyang ano mga may matambaka. Para siyang matambaka. Kaso iba siya eh. Para siyang may scale pala to. Kaso tinanggalan lang nila. Fresh na fresh pa siya mga mi. Mahal ang isda dito. Mahal din ang bilihin dito. Nag-grocery kami kanina. Nakaabot, nakaabot kami ng four hundred. four hundred dollars. Every week yan mga mi, ang grocery namin. Budget namin dito sa grocery is four hundred dollars every week. Mga pagkain, toiletries, mga ganun. Okay. Dito sa Australia, malaki naman ang kinikita nila dito. Kaso mahal ang cost of living din dito. Diba? Pero nakakasave pa rin sila kasi malaki din naman talaga yung kinikita. Yan. Nakain ba kayo nito? Masarap to kilawin. Kikilawin ko to. Teka lang. Hugasan ko muna. Ayan na. Ready na ang aking kinilaw na isda. Kilawin. Kinilaw. <laughs> Whatever. Ang sarap. Nilagyan ko siya ng mayonnaise at lemon at suka at asin, syempre. Yan, nakain ba kayo nito mga mi? Nakain kasi ako nito eh. Paborito ko. Hindi ko na tinanggalan ng mga tinik at napaka-hassle niyang gawin. Ito yung sasa na isda. Yummy! Tikman na natin ang aking kinilaw na isda mga mi. O, diba? Kami lang ni Angel ang nakain nito kasi yung aking partner Joshua hindi nakain. Let's try it. Wait lang. Hanap ko yung walang tinik. Lagyan natin ng pipino. Hmm. Sarap.
No, I like this. Dipping stick.
Mm.
Alright, Jesse, when are you ready to sleep?
Ano ba yan?
When are you gotta go?